Paano ko nalaman na gusto ni, uh, na plano or gusto ni Martin Romualdez na mag-president? Ay, naku. Talaga. Sabihin ko sa'yo, and this is personal knowledge. Kasi narinig ko talaga. I was there. Ah, so kaya alam ko, kaya alam ko sa simula pa lang, ah, narinig ko yun, ah, okay. Wala lang din sa akin yon. Kasi lahat naman pwedeng tumakbong presidente, diba? Ang hindi ko lang in-expect, yung gagamitin mo yung buong gobyerno, sirain yung isang tao. Yan din. Kailangan magdesisyon ng taong bayan. Gusto niyo ba ng Vice President Martin Romualdez? Yan ang tanong. Kasi, yan naman kasi talaga yung plano niya. So, kailangan mag-decide ng taong bayan if you want somebody sitting there na hindi ninyo binoto. No, I'm, I'm at peace. I'm at peace with whatever happens uh, to me. I've already accepted that uh, whatever happens to me, that will be ano, God's purpose uh, for my life. So I am at peace staying and uh, finishing my term because that is my contract with uh, the Filipino people, and I am at peace going if uh, I will be removed from office.
Ayun naman pala. Kaya pala dinidikdik talaga nila si V P Sara na matanggal sa pagka-vice presidente dahil may nagbabalak pala. May nagbabalak pala. Kaya talagang hinahatak nila si V P Sara para matanggal sa pagka-vice president dahil may gustong pumalit. Alam na kung sino talaga. Tukoy na tukoy na kung sino po talaga ang gustong pumalit kay V P Sara Duterte. Kita nyo, narinig nyo mga idol? Mismo si V P Sara nagsabi kung sino yung tao na gusto talagang maging vice presidente o maging presidente sa Pilipinas kahit hindi ibinubuto ng mga tao. Alam na kung sino. Kaya talaga hinahanapan ng butas si V P Sara kahit wala namang kasalanan, gagawa ng kasalanan para lang matanggal sa pagka-vice presidente dahil may isang tao na nangangarap o gusto talagang pumalit kay V P Sara. Kilala na natin kung sino. Alam na. Grabe. Hindi na lang idaan sa eleksyon, kundi talagang kukunin sa uh, dahas para makuha lang yung uh, gustong katungkulan. Sisiraan ng isang tao na napakabuting tao para lang maupo sa pwesto. Kaya sinisiraan si V P Sara, hinahanapan ng butas at ginagamit yung Makabayan Bloc para lang masiraan si V P Sara Duterte. Alam na po kung sino, mga idol. Alam na natin kung ano ang dahilan. Kung kaya uh, iniipit nila si V P Sara, talagang ginigitgit nila si V P Sara dahil may balak pala. Talagang nakaplano na pala talaga.
Ngayon, narinig na po natin mga idol. Pero believe din ako kay V P Sara, talagang napaka-humble. Tatanggapin po niya kung ano po talaga ang mangyari sa kanya, ano po talaga ang magiging resulta. Tapos puso niyang tatanggapin dahil kung yan naman ang pinagkaloob ng Panginoon, kusa po niyang tatanggapin o taos puso niyang tatanggapin kung ano po ang hatol para sa kanya. Pero ang sabi niya, tatapusin po niya yung termino sa pagka-vice presidente niya dahil yan po ang trabaho niya at binuto po siya ng thirty-two million para maglingkod bilang vice president at hindi po kung tatanggalin ng kung sino-sino dyan tao kung gustong tanggalin at gustong palitan. Yan ang mga taong hindi pwedeng pagkatiwalaan kapag namuno ng bansa dahil sigurado po hindi po mamumuno ng tama yan o para sa taong bayan. Mamumuno lang po yan para sa pansariling interes lamang. Alam na po natin kung sino yan. Lalong hindi yan mananalo pagdating sa eleksyon. Lalo po talagang hindi mananalo yan.
So I have no plans of doing that.
Kaya talagang idadaan nila sa dahas o sa masamang paraan para lang makuha yung katungkulan na gusto nilang kunin.
I have no plans of uh, leaving the country to hide.
Grabe. Walang takot sa Panginoon. Wala nang takot sa Panginoon. Talagang gagawa ng paraan para lang makuha yung hinahangad na pwesto. Sisiraan yung taong nagtatrabaho ng maayos para lang makuha yung gusto nilang katungkulan. Nagtatrabaho ng maayos ang Vice Presidente, sisiraan nila dahil may talagang hinahangad pala. Talagang may sariling interes pala talaga para mapalitan lang si V P Sara Duterte. At may plano pa maging presidente. <laughs> Grabe. Kita nyo naman mga idol yung ugali ng mga politika na, politisyan na yan ganyan, di ba? Ibubuto nyo ba yung mga ganyang tao? Pag nakaupo na yan, iwan ko na lang kung ano nang gagawin yan. Sigurado hindi na yan bababa sa pwesto mga ganyang tao. Mangangagaw nga ng pwesto eh. Mangangagaw nga, mangangagaw ng katungkulan eh. Lalo pa kaya kung nakaupo na talaga dyan sa pwesto nila, eh hindi na po talaga bababa o alis sa kanilang katungkulan kapag sila po ay naupo dyan sa katungkulan na hinahangad nila. Kaya laban po, V P Sara. Nasa likod mo po ang taong bayan. Nasa likod mo po, suportado ka po ng taong bayan, V P Sara. At darating ang panahon, ikaw na po ang magiging presidente sa Pilipinas. Sana nga, ipagdasal ka po namin, V P Sara. Ikaw na po ang mamuno sa bansa natin sa sunod na mga taon. Kaya mga idol, kaya kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag sana kalimutan mag-subscribe kung talagang solid Duterte po kayo. Sama-sama po tayo dito mga idol sa channel ko para dumami po tayo. Maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat po kayo. God bless po sa inyo.